Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, maganda ang panahon ngayon. Ah, <clears throat> unang-una po sa lahat, ayan, bago man matapos tong aking, bago man ako mag-umpisa o matapos tong aking video, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta. <laughs> Ayan, ilang araw din akong hindi nakapag-video dito kasi minsan nasasabay ako sa pag ano, pagpasok, pag nasasabay ako sa aking, pag may dumaan dito, napapasabay ako, ayan. <laughs> Kaya hindi ako makapag-video pag nakasakay na. Kaya ilang araw din akong hindi nakapag-ano dito sa aking paglalakad, pagbibideo, ayan. <laughs> Ayan, kumusta po ang lahat? Mm. Ayan, lakad lang. Lakad lang tayo sa pagpasok. Ayan. Ayan nga pala, kumusta po ang lahat mga amiga? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, bago man matapos tong aking video, ayan, ah, maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Ayan, ah, <clears throat> salamat po sa inyong suporta. Ayan, kailangan lang dito sipag at tiyaga at ipagpatuloy lang kahit man tayo ay busy sa araw-araw sa ating mga ginagawa. <laughs> Tulad ko, ayan. Minsan lang makapag-ano dito pagka mag-video, pag napapasabay sa uh, mga may pumupunta doon, pumapasok doon, ayan. Saka dito sa likod, ayan. Ah, hindi nakakapag-video si Amiga. Tapos sasabayan na lang ng jogging-jogging. Ayan, ilang araw din akong hindi nakapag-jogging-jogging dito mga amiga. <laughs> Ngayon medyo maganda ang panahon. Ayan. Ayan po. Nakapag-ano rin ako sa wakas. Ayan. Kaya jogging-jogging lang. Nakapag-video rin ako. Ayan. Ilang araw akong hindi nakapag-ano dito. Wala akong upload sa paglalakad ko. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood nito. Ayan, tara, jogging muna tayo. Ayan. Kailangan muna natin mag-jogging-jogging. Kasi medyo maganda ang panahon, mainit. Ayan. Ayan. Ayan, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Pakipalo na lang po si Amiga. Like.